Yung video po na ito is para dun sa tutorial ng slanted na cut ng ream cutter. So, yung sa akin po, pag nagka-cut ako ganito, okay naman po sa taas. Pero sa baba po, mas maikli yung isang side ng 1 mm. So, kailangan pang baliktarin ulit para makat ulit. So, yung nakita ko pong solution is ito. Buksan nyo po ito. Madali lang po yan. Alisin nyo lang to. Ito po. Alisin nyo lang to dito. Tapos, meron din sa baba. Tapos, pihitin nyo lang po ito. Kasi po, ito yung nag-a-adjust nung, ito, may hawak nung blade. So, ang naging problema po sa akin, masyado pong mahigpit. Kaya po, nakaslant, parang niyang hinihila yung blade. So, nung in-adjust ko po, okay na siya. So, kung paano nyo ma-check din na okay na or kung paano nyo i-adjust, yun po, gumamit po kayo ng papel na may line. Tapos, yun, pihitin nyo. Tapos, ilapat nyo lang po yung blade. Huwag nyo pong ika-cut para lang makita nyo kung pantay. Yan. So, sa akin po, na-adjust ko na po yan. So, pantay na po yan. So, yun. Kung hindi naman, edi i-adjust nyo po ulit dito. Yan. Paluwagin or pahigpitin nyo pa. Yan po. So, ito po. Yan. Dahil okay na po to, pag kinat po yan, pantay na po silang dalawa.